Ayun po mga kalingap, sa ngayon ay busy-busy si Alpi O. At uh, yun nga, may pupuntahan sila. Tapos uh, hindi raw gumagana yung sasakyan nila. So, bro, nasaan yung sasakyan? Nasaan yung sasakyan?
Nandun sa kay Toto.
Ah, doon sa kay La Kati.
Kay Toto, siya ang gumagamit ngayon kasi siya pamotor niya.
Oh nga, doon gilakat ang kwanon.
Oh.
O sige, pupunta ko doon. Punta ko doon para magkaroon ako. <laughs> Nandun siya ngayon? Papunta ka na ngayon? Ha? Ah, sige.
Nag-video ka?
Oo.
Wala pa akong ligo. <laughs> Okay lang. <laughs>
<laughs>
Ay, grabe, anong oras na kami natulog kagabi?
No.
Nag-edit pa kasi pagka-uwi.
Mm-mm.
Uh, ulitan pa ng live.
Kung content ngayon.
So, tama ka.
Mm. Ah, sige na, punta.
So yan, na-support natin si Kuya Mario sa kanyang channel. Kasi napakasipag po eh, napakait ni Kuya Mario.
Ayan.
Kaya,
So ngayon, saan ka bro pupunta?
pupunta tayo kay John kasi yung sasakyan ng service na ano, uh, hindi siya kuma- umaandar. May problema yung battery yata. So kailangan tanggalin at ipapacharge.
Ah, so, mm, okay.
Charge natin.
O sige, baka, sige, maka, baka makatulong ako dahil alam mo naman, isa akong uh, doktor ng, doktor ng, uh, Doctor of Motors.
Ito na yung mga tools. Oh, mechanic. Dok- doktor ka. Oh. Ako, nagdo-doktor-doktoran lang.
Ayan. Ayan, uh, baka makatulong tayo kaya, kaya nga ako napunta dito eh.
Oh, sige.
Ah, sige. Put, oh, doon kay Lakat.
Alam mo yon? Kila Ate Kat? Oh, sige.
O sige na bro, punta na lang ako dyan. Ayan po mga kalingap. Uh, so ngayon po ay tutulungan po natin ano, uh, baka may problema para kasi alis na po sila ay uh, may hindi umaandar yung sasakyan nila, kaya tulungan po natin mga kalingap.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
And Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun.
Marios.
So ngayon po mga kalingap, so, nandito na po tayo sa kanyang sasakyan ano. At uh, ito nga, sure ka ba bro na kuan? Battery?
Oo.
Bakit anong natestingin mo na to?
Hindi, talagang palitan na talaga to kasi lumubo na to.
Ha?
Mechanic mismo yung nagsuggest niyan. Parang lumubo na.
Ay. Oo nga ano.
Lumubo na ako kabilaan. Oo.
Ayan.
Ano na siya?
So, Samahan na lang kita bro, ikaw na lang mag-drive.
Oo.
Kasi wala yung...
Ano kung magkano yan? Kung magkano yan?
Bro, hindi ba pwedeng maitulak?
Di pwede itulak yung bro, automatic yan.
Ay, oo nga pala. Pwede itulak yan pero hindi andar.
Oo, hindi makakadyot yan.
Oo. Ayan po mga kalingap. So ngayon po ay uh, medyo problema.
Series mo lang, battery may
Problema po. Meron po kayong battery?
Ay, naku sa akin.
Ha.
Eh, tagapalit yan po ito kasi lumubo na.
Ha?
Lumubo na po.
Ayun.
Ay, pwede ni series lang para mapandar lang.
Oo, pupunta pa.
Pwede sana, kaso lang wala baterya eh.
O sige. Ha?
Wala baterya.
Ay, kung talaga yan, the best yan ay palitan.
Palitan na lang. Punta tayo ng ano, punta tayo ng motolite bro.
Ha?
Punta tayo ng motolite.
O sige, uh, saan natin nilalagay?
Bro. Dito na.
Okay.
Mabilis na nga dyan kay Kwan. Diyan sa may tapat ng Goldilocks kay Kwan, kay Dayaon.
Hindi, sa ano na lang doon, sa, pwede ba yung sa unahan?
Diyan ako nabili.
Diyan mabili.
Ay, sa box na lang.
Oo.
Mm-mm.
Kung kasya ba yung sa box mo?
Kasi yan sa box.
Magkano kayo ito?
Mga, siguro mga lima na mahigit. five thousand plus or six.
Oo, magano lang yun.
Mas mahal yung gold eh.
Kasi malapit.
Oo.
Maganda yung gold.
Oo. Ano ba ito?
Gold ata ito eh.
Hindi, hindi yan may light.
Ah, hindi. Ano pala ito?
Oo.
Mega Force?
Mahina yan.
Ayan po mga kalingap. So ngayon po ay sasamahan muna po natin para...
Siya na rin yan. Mas mapandar mo ngayon. Pagpatay mo na, wala na.
Oo.
Oo, wala na yan. Kaya kahapon, maghapon na kandar eh.
Kawawa yung alter.
Ah, kaya pala di pinapatay kahapon.
Mm.
Oo, kawawa yung alternator.
Eh, pero yung dynamo niya okay pa?
Eh, wala pa, wala problema yan.
Nagcha-charge?
Wala problema yan. Dinamo yan.
Nagcha-charge yung... Mm,
Oh. Kaya lang, maski mag-charge ito, pag hininto mo na,
Wala na.
oo, wala na yan.
patay na rin. Lalo kung nag-aircon ka, mabilis na.
Oo. Yang
So ngayon po mga kalingap, sasama muna po natin ano, para maikabit natin.
Yan ang the best. May kuwan mo naman yan. Pag pagtatanim ko ng mga talong maluha, palitan na yung
Kasi alam nyo naman ho na ang dati kong trabaho ay, ay mechanic po ano.
kaya kanina isang attempt ko lang, wala na, alam ko na wala.
Kaya tutulungan po natin sila para mapandar itong uh, kanilang service.
Gusto yung starter mo na.
Ah, sige bro, sige.
Kaya na bahala kay Mario.
Oh. Di, diyan lang, hatid mo na kita doon.
Mm.
Hindi, sa motor na lang, oh. Hindi kayo ma, hindi kayo ano.
Ha?
Bagay, kung gusto, matagal din naman yung mga, ganyan, yung mga mura lang.
Bro,
May mga,
Oh.
ano, i-vlog mo lang to, ano mo lang, karga mo lang dyan.
baka may four thousand plus din yan.
Kasi kaya sa, ano? Ay, kaso lang ba, pag-uwi.
Kasi yung sa box.
Dito.
Babalik ko na to.
Dito sa box.
Oo.
Mahal ang motolite, mga anim yata yan.
Para may content si Mario.
Ayan oh.
Dalawang content gawin mo.
Yan, pwede dito.
Dito, kasya dito. Ay, hindi kasya. Sige bro, dito na bro. Ito na gamitin ko bro. Ito na bro.
Huwag yan! Hindi mo magagamit yan!
Ha?
Sige, sige, sige.
Oo.
Ayan. Oh.
Hindi kaya masyado mabigat yan sa pan mo. Box.
Di man kaya man yung ano, fifty k, fifty kilos.
Kailan kaya yan? Pak, sandali bro, sandali.
Hindi kasi dalawang ano bro. Dalawang baterya ang mga karga dyan.
Ay, dalawang battery. So, mamaya.
Yung isa dyan, no, sa unahan.
Hindi magkasya siguro.
Hindi kasi doon.
Ba't dalawang battery naman?
Hindi, dito lang.
Ay, yung bibilhin po.
Yung bibilhin, saka ito.
Ay, bakit mo isa, bak, wag mo na itong isama. Bakit isasama pa to?
Huwag mo na yan.
Hindi kang size, ang size.
Ay, alam ko yun.
Mm-hmm.
Ano yun sa'yo?
Ah, sige, sige.
Sample na lang yan, sample na lang yan para minsan
Alam ko yun. Oh, wala na yan.
Sige, iwan na lang to.
Yun nga pala sabi ko, bakit pa kaya eh, kanya.
ibabaliktad yung kanya eh. Baliktad yung positive negative minsan eh.
Oo, oh, hindi po, alam ko yun.
Ah, picture na lang to.
Dadalhin yan.
Picture na lang to.
Dadalhin pa ba yan?
Wag na, hindi na da,
Ay, pwedeng huwag na, picturean mo na lang.
Oo.
hindi na po ang dadalhin yan. Ah, sige na.
Ah, kaya pala eh.
Anong size? Anong size?
Alam niya yan ni Kuya Mario.
Ah, kuwan lang yan, twelve. Alam ko na yan, wala.
Sige.
Ah, uh, nandiyan ba ganyan?
Doktor yan eh.
Oh. Yeah! two N S yan. two N S F.
Mekaniko pala to. Mm-mm.
Kuwan lang to.
Yan o, yan o. Ito yata yun.
Yan.
Mm-mm.
Basta kuha naman ng picture, alam na nila yan. Pang kuwang kamo, pang Pajero.
Pajero. Na old model.
Four months.
Okay naman yun, hindi naman.
Yung fifteen months, yun yung Indo, uh, Enduro.
Eh, opo, Enduro po.
Oo, okay na yun.
Siguro yung Enduro na lang.
Oo.
five five ano?
Opo.
Oo. five five.
two hundred.
Kasi kapag okay naman yung uh, ter, yung kuwan mo, alternator.
Ano ba pangalan po natin kuya sa warranty?
Ah, ano lang, Royal Matubang na lang.
Roel Matubang.
Hmm.
Roel Matubang daw.
Ano ito, pre-maintenance na po ito.
Opo, gagamitin na lang yan sir. Gagamitin na lang po.
Oo.
Matubang. Dito sa warranty. Yes.
Tapos mayroon pa kayong ano, yung uh, spanner, uh, ano, Yabi, o uh, D J, uh, Jis,
Ginagawa mo dito yung kuwan, uh, spanel ah.
Ubus na. Naubusan kami ng yabi.
Nabasan kaya ng D Js?
Wala ba doon spanel?
Naubusan po kami ng yabi.
Wala eh.
Ay, hindi, ano ba ang is, uh, liyabi doon?
Yung sa battery dito,
Ha?
number ten sa kanila to.
Ayan. So ayun po mga kalingap, sa ngayon nagbumili muna po kami ng battery, ano? At uh, dito kami ngayon sa Daet. Hindi po ako nakapag uh, hindi ako nakapag video dito sa daan kasi ayun.
Oh, my God. Ticket na. Malinaw to eh.
five five bro.
Ha?
Panibago na ito.
five five.
Okay na five five.
Tapos ano yun, uh, fifteen months warranty. Okay na yan?
fifteen months, oh.
Total, mekaniko ka naman, alam mo naman yun, di ba?
Oh, wala, wala problema.
Tagal man po talaga yan. Nalampas man po yan.
Eh, yun, warranty lang naman yun. Eh, warranty lang naman yun.
Warranty lang po. Lampas man po yan.
Inaabot din ng three uh, years yan or uh, ganyan.
Five five po. Pa, tago na lang sir.
Siya na po ito, sukat na po ito.
Opo.
Hmm.
Pajero. Basta po pag mga diesel na luma, paluma, mga ganyan.
Dali na po, bibili na po ako ng ano, ng uh,
Iya,
Kuwan lang yan, uh, eleven uh, hanggang sa thirteen. eleven tapos uh, twelve thirteen.
meron kayo ano dyan?
Thank you po. Thank you.
Ano lang? Number ten lang saka number twelve.
Oo.
Pero po kami.
Ayan na. Ilang kilo to?
Yan lang, hindi ko po <laughs> kung gaano kabigat ito.
Mga thirty.
<laughs> Baka mga quinse.
Mga twenty-five.
Kasi ilalagay lalagay ko sa lalagay ko sa box.
Mga twenty, ano kaya yan? <laughs>
Po. Bigyan mo bro nga ang pagkain to oh.
Ha?
Kakain daw siya. Ayan po mga kalingap, so dito na lang po natin isasakay sa ating service. Kasi nga wala silang uh, ayun. Ito pong iba dito na natin sa loob. Ayan.
Ano tayo ng ano bro? Bumili tayo ng dalawang spanner para number ten saka number twelve.
Ano ba yan? O sige. Kaya bumili na rin po kami ng kwan.
Salamat po. Asa na service ah?
Sige bro, dito. Okay na. So ngayon po mga kalingap, uh, pwede mo ikaw na lang magkuhan.
Eh.
Mabigat pala.
Ha? Mabigat na. <laughs> Oh.